Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana,
Masigla at masaya!
Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya. May aral na dala, mabubuting pamana, handang-handa na. PAMANA TV na!
Shalom mga pamana! Maligayang araw sa inyong lahat. Kamusta kayo? Ako nga pala si Teacher Olive at ako ang makakasama nyo sa pakikinig ng mga makabuluhang kwento mula sa Biblia. Handa na ba kayo mga bata? Kaya't bago ang lahat, pakihanda niyo muna ang lahat ng mga kagamitan na sasabihin ko. Pakihanda ang inyong mga lapis o ballpen, papel or notebook, at mga pankulay. Tara na at magpasimula na tayo. Tayo ay tumayo at ipikit ang ating mga mata para sa ating panimulang panalangin.
Aba, Ama naming Hari, Diyos ka pong banal at lubhang makapangyarihan sa lahat. Salamat po, Panginoon, sa araw na ito at binigyan niyo po kami ng pagkakataon upang makapakinig muli ng inyong banal na aral. Salamat po sa araw-araw na paggabay at pag-iingat sa amin. Salamat din po, Panginoon, sa buhay at lakas na patuloy niyong ipinagkakaloob. Ama, tulungan niyo po kami sa araw na ito na maisapuso ang mga aral na aming mapapakinggan. Magamit po nawa namin ito sa araw-araw naming pamumuhay at gabayan niyo po nawa ng inyong Santong Espiritu ang gurong kakasangkapan ninyo sa pagtuturong ito. Ito lamang po, Ama, ang aming patuloy na idinadalangin at ipinagpapasalamat sa pangalan niyo pong Diyos, Kristo Jesus, na aming dakilang tagapagligtas. Amen.
Bago tayo tumungo sa ating kwento, ay magkakaroon muna tayo ng isang maikling game. Ito ay ang Raise Your Hand Game. Ang gagawin niyo lamang sa game na ito ay itataas niyo ang inyong kanang kamay kung ginagawa niyo ang mga sumusunod. Ito ay may kaugnay sa ating kwento na pagiging isang huwaran, mabuting halimbawa o role model. Handa na ba ang lahat? Simulan na natin!
Nag-enjoy ba kayo mga bata? Sana lahat kayo ay nakapagtaas ng inyong kamay. Dahil kung oo, kayo ay maituturing na isang huwarang pamana. Kaya naman, tayo na't makinig ng isang bagong kwento mula sa Biblia na may pamagat na Ang Huwarang Pamana.
Mula kay Pablo na apostol ni Kristo Jesus, ayon sa kalooban ng Diyos, upang ipangaral ang tungkol sa buhay na ipinangakong makakamtan natin sa pamamagitan ng pakikipagkaisa kay Kristo Jesus, kay Timoteo na minamahal kong anak. Sumaiyo nawa ang kagandahang loob, kahabagan, at kapayapaang mula sa Diyos Ama at kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Tuwing inaalala kita sa aking panalangin araw at gabi, nagpapasalamat ako sa Diyos na aking pinaglilingkuran ng may malinis na budhi gaya ng ginawa ng aking mga ninuno. Kapag naaalala ko ang iyong pagluha, nananabik ako makita ka upang malubos ang aking kagalakan. Hindi ko nalilimutan ang tapat mong pananampalataya na naunang tinaglay ng iyong lolang si Loida at ni Eunice na iyong ina. Natitiyak kong nasa iyo rin ang pananampalatayang ito. Huwag mong hayaang hamakin ka ninuman dahil sa iyong kabataan. Sa halip, sikapin mong maging halimbawa sa mga mananampalataya sa iyong pagsasalita, pag-uugali, pag-ibig, pananampalataya, at malinis na pamumuhay.
Dito nagtatapos ang ating kwento mga bata. Ang inyong napakinggan ay isang bilin na dapat nating sundin upang maging isang mabuti at huwarang kabataan. Kaya naman, narito ang mga aral na dapat nating tandaan.
Maging matibay sa pananampalataya. Mga bata, katulad na lamang ng kwentong ating narinig, tayo ay pinaalalahanang maging matibay sa ating pananampalataya. Sa kabila ng mga problema at suliraning ating kinakaharap, marapat na manalig sa ating Panginoong Diyos. Sa kabila ng ating murang edad, ay matuto tayong manghawakan at manalig sa Diyos kagaya ni Timoteo.
Huwag hayaang hamakin ang iyong kabataan. Tama, mga pamana. Huwag dapat nating hayaang hamakin o maliitin tayo ng ibang tao dahil sa ating pagiging kabataan. Lalo na kung tinataglay natin ang mga mabubuting pag-ugali at pagkilos ng banal at dalisay. Harapin natin ang mga ganitong sitwasyon sa pinakamabuting paraan at huwag na huwag pa rin nating kalimutang taglayin ang pag-uugaling magalang at respeto sa mga nakakatanda. Maging isang huwarang pamana. Mga bata, gusto niyo bang maging isang huwarang pamana? Kung oo, naway sikapin ninyong maipakita ang mga katangiang makadiyos katulad ni Timoteo. Magkaroon nawa kayo ng espiritung madaling turuan at hangaring mapangaralan ang Panginoon sa pamamagitan ng inyong pananalita, paggawa, pag-ibig at pananampalataya.
Ngayong alam na natin ang mga aral na dapat matutunan, tayo ay dadako na sa ating activity.
Kumuha ng malinis na papel, ballpen, lapis at mga pankulay. Sa gitna ng papel ay gumuhit ng malaking bilog. Sa gitna ng bilog na ito ay isulat ang "Ako ay isang huwarang pamana." At sa labas ng bilog ay gumuhit ng maliit na mga arrow at ilagay ang inyong mga katangian ng pagiging huwarang pamana.
Tapos na ba kayo, mga bata? Very good! Tayo ay darako na sa ating memory verse of the day na mababasa sa 1 Timothy chapter 4 verse 12. Don't let anyone look down on you because you are young. Tayo ay magtatapos na, muli nating ipikit ang ating mga mata para sa panalangin ng pagtatapos.
Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal, maluwalhati at makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po, Ama, sa araw na ito at naipagtapos po namin ang pakikinig ng inyong mga banal na aral. Salamat sa mga makabuluhang kwentong aming napapakinggan at ito naway maging tulong sa bawat isa sa amin upang patuloy pang maging mga mabubuting pamana at maging huwarang kabataan sa iba. Ama, patuloy niyo po lamang kami ingatan sa araw-araw upang mabigyan pa po namin kayo ng mga pagpupuring nararapat sa inyong marangal na pangalan. Ito lamang po ang aming ipinagpapasalamat at hinihiling sa pangalan niyo pong Diyos, Kristo Jesus, aming Hari at dakilang tagapagligtas. Amen.
Maraming salamat, mga bata! Hanggang sa muli! I love you all! Miss pa!
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin na kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin.
Pansamantala'y mispa muna, o guro ko, sinisinta, maging sa kapwa ko, pamana, paalam na pansamantala. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na, mispa.